Alright mga kasangbahay, usapang pangkalusugan na. At ngayong araw ay nandito tayo sa Rejuvenative and Aesthetic Wellness Center. Dito po yan sa Biñan, Laguna. At ngayong araw, kasama natin ang ating urologist and naturopathic doctor. Walang iba kundi si Dr. Joseph Lee. Good morning, Doc Joseph!
Yes! Magandang araw sa inyong dalawa, Ian at Tin.
Good morning.
Ako'y natutuwa kasi lumakbay pa kayo dito sa
Yes.
Oo.
malayong, hindi naman malayo sa Laguna, oh,
Laguna. <laughs>
Mhm.
pero sana natuwa kayo, yung
Yes, Doc, super.
Oo naman, Doc.
nag-ocular kayo. Alam ko naman, nag-take na kayo ng picture. Pero siyempre later on, bago natin pag-usapan yan, meron tayong importanteng topic na pag-uusapan.
Mm.
Eh, Doc, ano nga ba yung topic natin?
Oo.
Kasi may nababanggit po tayo, no, na kapag sa mga kababaihan merong menopause, eh sa kalalakihan naman po, may binabanggit tayo na andropause.
Oo.
Eh ano po ba itong andropause?
Yes. Tama ka dyan, Ian, no? When you say andropause, that is male menopause or Adam.
Ada.
Adam.
Anong para Adam's apple, no?
Yes.
Adam, oh.
Androgen deficiency, 'di ba?
Okay.
Of aging men, 'di ba?
Mhm.
So ibig sabihin, ano ba ang cause ng andropause? Is because of the decrease in the level of testosterone.
Mhm.
You have to remember, guys, na ang testosterone kasi ay male hormones, no?
Okay. Okay.
Hindi natin di lingid sa atin na ang lalaki or babae meron testosterone at estrogen rin.
Yes. Mhm.
Pero pag lalaki ka, pipanganak kang lalaki, mas marami ang porsyento ng testosterone mo kaysa
Mas lamang ang testo. Hmm.
Okay.
estrogen, no? But going back to yung andropause, lagi natin sinasabi, ano ba ang cause ng
Mhm.
Mhm.
andropause?
Andropause.
Siyempre, aging. 'Di ba? Kaya nga
Aging,
Ayan.
aging, tumatanda.
okay.
Oo, parang tiningnan mo ako ng ano, malalim.
<laughs> Hindi, Dok, hindi
<laughs> Oo, 'di ba?
Andropause.
mahalata, Dok, eh.
Oo, so age is one aspect of it, no?
Oo.
Pag pag-usapan natin ng age, kailan nagsisimula ang andropause?
Mm.
Basically, it's should be 60 years old and above,
Mhm.
60.
theoretically in the book. But nowadays, we have patients who have starting or pre andropaudic syndrome, sinasabi na.
Okay.
Yeah.
Parang, di ba, pag female, di ba, premenopausal syndrome,
Yes,
Mm.
nagsisimula at nagbabadya yung katawan natin. So, it happens between the range of 50 to 60. Kasi
50s.
Yes
60 kasi
Okay.
po.
andropause na, no? So, yan na sinasabi natin.
Okay. 50s.
So, ano ang kinalaman ng testosterone? So, ang testosterone sa ating katawan ay essential for the male libido, no? The
Mhm.
Mm.
sexual desire, the sexual urge, 'di ba? Yung not necessarily the physical maleness, but more of the internal aspect of it. Pag sinabing internal aspect of it, minsan kasi sinasabi nila, oh, tumatanda ka na, 'di ba? Pag lalaki,
Mhm, mhm.
Aging na. Mm.
oo, sabi, oh, age is just the number. Oh, pero parang feeling mo, hindi naman yata nagsasang-ayon ng number <laughs> sa'yo.
Yes.
Parang feeling mo, 40 ka na pero mukha kang 60.
<laughs> Oo. Nako, oo.
Why is that so? Because the testosterone has to deal with it, no? Okay, next. Ang testosterone kasi ay pinuproduce ng ating testicles, bilateral testicles, the very important male organs natin, no? So, 80 to 90% is produced by the testicles. A portion, a 15 to 20% portion, is produced by the adrenal glands. Ang adrenal glands, iyan, nasa taas ng kidney natin.
Mhm.
So, nag-aano siya, nagpo-produce rin siya. This is the circulating testosterone. Anong ibig sabihin circulating? Kung sakaling maubusan yung pinoproduce ng ating testicles, meron tayong reserve.
Okey,
Okey.
Okay, na manggagaling sa adrenal gland.
reserve.
So that's the beauty of it, no?
Mhm.
Okay. Now, your testosterone is controlled by your pituitary gland sa utak natin, no? Kasi meron tayong mga hormones doon na nagko-control para kung kailan magpuproduce ng marami,
Plan. Mhm.
Mhm.
kailan magpuproduce ng konti. Kasi hindi rin pwedeng marami. Di ba lagi natin sinasabi, guys,
Yes. Too much.
Sumobra.
too much is not good, di ba? Too little is too
Mhm.
It's all not that good.
also is not good also, no?
Mhm.
So, basically, yun ang ating ano, no? So, ang tinitingnan natin. Now, ang simptomas kasi ng andropause is what?
Mhm.
Ang key ano niyan is, one is age. Second is metabolic syndrome. Ano metabolic? Kasi kadalasan ng mga pasyente mayroon diabetes, hypertensive, nagka-stroke, di ba? Aging, di ba?
Ah, okey.
Yes, Doc.
So, ano mga simptomas nun? Nanghihina, tumataba, obesity, di
Okey.
Hmm.
ba? Oo, mataas ang sugar, muscle loss, di ba?
Yung mga muscle loss, Dok, kasama po ba? Okey.
Tinatamad, lahat ng katamaran
Hmm.
Yes.
o memory loss or there is gap, di ba?
Okey.
Moody, may mood changes rin ang ating mga andropause, no?
Mhm. Mhm. Pero Dok, katulad din ba sa menopause, parang may POI din ba sila?
Hmm.
Yung parang imbes na kasi Dok sa babae, 'di ba parang 47 daw to 50 years old, diyan yung medyo kumbaga nagkakaroon na ng menopausal stage yung babae. Sa lalaki din po ba meron ding gano'n na parang mas napapaaga sila, meron 35, 40
Earlier sa 50s.
Yes, pwede 'yon,
earlier?
Mhm.
pwede. Now, depende nga kung ano yung how the external factor affects your testosterone,
Ah, okey.
Okey.
no? Lagi natin sa lagi kung meron daw tayong clinical global warming, climate change,
Okey.
Mhm.
even the hormone changes every now and then, especially and number one of that is iyan is stress.
Okey.
Male kasi tends to have a bit of difficulty when dealing with stress.
Stress.
Pag babae kasi galing eh.
Hmm.
Galing yung mag-stress, di ba?
Oo, makwento, Dok.
Oo, magaling silang mag-deal,
O makwento. Hindi naman pwede kayo
<laughs> Sa lalaki hindi
oo.
magkwento-kwento.
masyado, eh.
Ikaw ba sinasabi mo, minamanifest mo ba, sinisigaw mo ba, huy, sasabihin mo sa kaibigan mo, ay, may andropause ako, di ba?
Ma-manage nila.
Yehey, ang saya-saya ko.
<laughs>
It's never like that. Pero females kasi, minsan sinasabi niyo, di ba?
Yes.
Uy, menopause na ako,
Yes. Mas
Open po
ganyan, konti na ang
open kami,
sila sa lahat,
ano.
Doc.
oo.
So when you open up the thing, it tends to be more of your body tends to act on it. Ibig sabihin, ay, ina-accept niya.
Mm.
Kaya nagmamanifest ang mga sintomas kasi kinukontra mo eh. Pag hindi mo siya kinukontra, like me, <laughs> when I started yung having pre-andropodic, ano, sabi ko, mahirap siya, parang kakaiba siya.
Andropause.
Tinatamad ka, you don't like to work, di mo alam kung anong direction mo. So, ang ginawa ko, ganun na.
Mhm.
So, inano mo sa sarili mo, sige, nag-andropause ako, ganun, ganun, nag-start na ako, sige.
Acceptance.
Linabanan mo, parang yung katawan mo, hindi natutuloy-tuloy. Hindi ibig sabihin you will not have the symptoms, but it will be delayed. So, the better that you delay and better, ano, no?
Yes.
So, yun. So, yung mood change, mood disorder, gap, memory, ano. Pero sabi natin, maganda rin siya kasi natitreat mo siya. Because it tends to have a mental effect with regards
Okey.
Yes.
to the male individual.
Mhm.
Depression, anxiety, and all those stuff, di ba?
Mhm.
Physical, of course. Sino magusto ang taba-taba?
Physical, oo.
Tawagin mo kaya, Tin, ay, tanda-tanda mo na, ang taba-taba, laki-laki ng
Mm.
Mm.
tummy mo, di ba?
Hmm.
Hindi maganda physically, di ba? Oo, you want to be ano, physically ano, fit.
Yes.
Pero Dok, kapag gano'n po, if bumababa nga po yung testosterone ng ano, kalalakihan, meron po ba silang mga ways na para mas, kumbaga hindi gano'n ma-lessen kumbaga yung testosterone, meron po ba silang mga ways like physical activities or when it comes to lifestyle?
Yes, oo. Not only yung self-manifestation mo o yung acceptance, one
Yes.
Hmm.
is lifestyle. No, you change your lifestyle or you do a bit of sports.
Okey.
If
Okey.
Mm.
Stay active.
you are not sporty, you try to do sports.
Okey.
Okay. So, you try to be more happy. There is positive.
Mhm.
Parang paano yan, no?
Positivity.
Pagka yung kasama mo, puro
Yes.
Happy dapat
negative.
Negative.
lagi, oo.
Tawag ninyo, mga bata, nega, nega, nega ka, oo.
Nega, opo.
Negatives, oo.
So, alis ka na lang doon. Because when you exude happy hormones, the endorphins will activate your testosterone into a
Mhm.
Nice.
happy mood.
Naturally, Doc.
Mm.
Naturally yun. Oh, so, ganun natin.
Mhm.
Tapos, of course, pag kulang, pag essentially, ikaw medyo conservatibong health conscious, tawag doon eh, may
Hmm.
Yes.
konserbatibo, parang iba araw-araw, parang yearly nagpapacheck.
Mm.
<laughs> Di ba?
Mm, concern talaga sa health, oo.
Oo, okay yan sa akin. I'm okay with that. Then you check, then you try to see if the levels are still adequate. When these levels are not adequate, then you try to correct it.
Mhm.
Mhm.
When you try to correct it, then ano, hindi mo mag-manifest yung ano,
Mhm.
Mm.
symptom.
Hmm.